Dati, di ba nag-ubong kamo dun sa Masbate na si Kagawad?
So yun po ano mga birds at
Oh, ba si GM ba ito na vlogger?
Pwede to amo. Bilin si ano, ate.
Si
Ano sad siguro ko ito?
yung sa the vlogger.
Opo, si Moto Vlog.
Vlog ko man yun eh. Robertson TV.
May vlogger man pa na yung ka-upload ko.
Yeah.
Ay.
Robertson TV po.
Mm. Makita.
So makadto po kami sa falls.
Ano lang ba? Sanay din eh. Usog-usog ko lang ilang
A few moments later.
Payong.
Oo. So bali mga birds, makadto po kami sa ano, sa falls. Mga tawag na Holjogon Falls.
Holjogon. Oo.
So adi nagalakat kami.
Dara mo ito verse ito halaba?
Ay la.
Dara ito.
Ugal no.
Ayaw na. Amo nito. Ayaw na.
<laughs> So bali makadi kami kay
Di mo ito gimbutang sa motor?
oo.
Di pa, ayun, pagsandog mo lang.
Magarigo kami dito sa falls. Ay wala kang bado na dala.
Sige nga, pabasa naman ini.
Oo. Adi po ang agihan. Pakita ko sa inyo. <laughs> Ada si JM nagalakat. <laughs> Anong masaya mo bird sa daanan? <laughs> Layo. Pinoy birds. Grabe man sa lakatan.
Wow.
<laughs> Yung agihan sa falls. Katuwa namon. Pasag ka naman. <laughs>
Eh, sagkahon pa ka.
Sagka ko naman.
Di pa po, mga 2018.
Ay.
Oo.
Hindi, yun ha,
Oo. Oo.
Board.
Tugnaw?
Kaya mo.
Dili na, di na kala, di na ka lang. Sarap, ano?
Malamig. So, dito na po nagtatapos ang vlog na to. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung bago pa lang sa aking channel, paki-subscribe na rin at paki-follow na rin sa aking Facebook page. Maraming salamat at paalam.